Ng biko, mga pare, mga guys, mga karis, mga followers. Magluluto tayo na yun ng latik para sa biko, para sa masarap na pagmamahalan. Ah! Ay! <laughs> Ay! Kibalo ba mo nung naginani ko, naglatik ko kay anibersaryo. An- <laughs> Anibersaryo kasi sa kasal ni na Aladdin at Divina, no? Kaya ito, magluluto ng biko. Eh, ako ang pinaluto ng latik. Eh, alam niyo naman, masarap akong magluto ng biko, ng latik. Wow! Kaya ito, okay, okay ako ngayon. Okay, ganito talaga ang pagluto, na pagluto ng latik, mga pare, ng mga karis. Ganito ang pagluto. Kung gusto nyo masarap ang inyong mga biko dyan at latik na latik. Ha? Oh, ganito ang gawin nyo. Okay, ukayin nyo parang halo kayo, may halo kayin nyo ng todo. Ayan, mga karyes. O, tingnan nyo naman. Okay, ukayin mo ito hanggang sa malatik. Kailangan ang pag-ukay nito one direction lang. Kasi alam nyo, para ang ano, ang grano ba maging smooth ang kanyang mixtures. Kaya one direction lang ang paghalo kay nito. O, ayan. Ayan, one direction lang ha. So, ganito ang gawin nyo hanggang sa maging malatik na talaga ito. Kapag latik na, oh, haunin nyo na sa kaha. Haunin nyo na sa kaha. Tingnan nyo. Oh, okay. Okay tayo ng okay. So, kunin mo nga ito, nak. Videohin mo nga ito, nak.
Datan so na sa
Oh. Ayan. Tingnan nyo ang color, oh, parang color brown na, no? Pero hindi pa ito latik. Kailangan mo pa talaga itong, siguro mga thirty minutes ito maging malatik to. No? thirty minutes to. Maglalatik na talaga ito. One direction lang ang inyong pagtuyok-tuyok sa inyong kaha, ha? Para ang mixture niya ba, nindot o giyang mixture. So, ah, tingnan nyo, pinahayagan ko na para maklaro nyo naman dyan. Oh. Ayan, luto, okay. Halo kayin mo ng todo. Ah, pista, kis, kis. Latik, latik, latik. So, ganito ang pagluto ng biko, ha. Kailangan talaga latik na latik. At saka yung lubi nyo, kailangan talaga mga tatlong kilo or dalawa at saka isang, dalawa at saka tungang kilo, no? Para nindot sa inyong biko balami. Oh. So, ipapakita ko sa inyo mamaya ko kapag naluto na talaga, no? So, tapos na kasi maluto ang yung humay na... Ay! Natalsikan ako! Ang sakit naman! Pero okay lang. Gahak, natalsikan jud ko, oy! May gani, di palatik, wa pa kapilit. Oh.
So, luto tayo ha, luto, luto. So, mamaya ko na ipapakita ang outcome nito ba, ang resulta. So, magluto ta para sa ilahang gugma nga nag-awas-awas, sa ilang gugma nga tamis kaayo. Ang imo akong gugma kanimo inday, murag biko, latik pero wa kunoy sagol atik. <laughs> Ay, inana daw ang gugma ni Aladdin ni Divina. <laughs> Tara. <laughs> Mo ni nag-anibersaryo karon. <laughs> No nya. Oh. Mo na magluto tayo ng biko para padayon ang panaghigugmaay sa usag-usa, padayon ang kalami sa ilang kaminyoon ug ang kalambuan sa ilang kaminyoon. Ayan. So, paano ba? Mamaya ko na lang papakita ha. Maraming salamat sa panonood. God bless us all mga karils. Kahit nagbaha kahapon dito, okay na. Mana magpaglimpyo sa, tod, sa tubig nga nangasulod sa balay. God bless ating lahat at mag-ingat din dahil maulan. Bye-bye!